Hello mga ka-Squad Goal, maayong adlaw ug maayong gabii day kung asa man ka nga nagtan-aw sa akong video karon. Daghang salamat sa imong pag-like ug pag-share kung giganahan ka sa akong video. Kay naa ko i-share karon nga real talk. Bisan tuod Bisaya ta or Cebuano, natay mga word bitaw nga medyo confusing gamiton. So mao na siya ang akong hisgutan sa akong video karon. Kanus-a ba daw ta mogamit og word nga kada o word nga taga? Gets mo? So inani ni siya. Ang word nga taga, gamiton na siya kung lugar ang ginatukoy. Wow, Tagalog. So taga, ang ginamit na niya kay lugar. So halimbawa, taga Panabo, kay ako taga Panabo man ko. Ikaw taga Davao ka. Kung nagtan-aw ka sa Davao karon. Ikaw taga Maragusan, taga Cebu or taga Maynila, kung asa man ka nga lugar. So ang tawag ana taga, no? Taga Maynila, taga Cebu, taga Davao or taga Amerika. So mao na siya ang gamit sa taga. Ginagamit siya kung lugar ang ginatukoy. Ang word nga kada, ginagamit din na siya kung panahon. Wow, Tagalog na naman. Sa English, ginatawag po ni siya og every. Sa Tagalog, bawat. Sa Bisaya, ginatawag ni siya og kada. Nana ba? Kada buntag, kada udto, kada hapon, kada gabi. Mao na ang gamit sa kada, no? Naa koy example nga kanta. Wala ko kabalo sa title pero inani ang lyrics. Kada uli hilot, kada uli hilot, kada uli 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 hilot, di ba? Ginamit niya ang kada bilang panahon. So, kada uli niya panahon man na, no? Kada, kada uli hilot. O, di ba? Mao na siya ang kalahian sa kada og taga. Gets mo? Alright. So maraming salamat sa imong paglantaw sa akong video. Don't forget to like and share para daghan pong malamdagan sa akong video nga gi-share karon. Daghang salamat. Bye-bye.